What's up, mga choy, bag-o di kong mata diri na maligo kay late na ba. Nakita man ako ang iring diri natulog mo to, gibidyohan na ako. Nya paghuman sa daw ligo diri, tingala ko saba mga isang kwarto. Nya mao dito day nag-away ding duha ka buok dai man to, gilabayan ako sa suoto no. Nya namroblema ko diri kinawalang plansa ba. Nya matik kit na na kay choy gud ni. Nya patik ato na nang plantsa na tong sanina na kumot no. Mao to natingala pod ko dira kay ngano makumot man nino og samot na ato man nang giplansahan mao to naglagot na ko dira ah. Nya ko hawa dira be. Nya mao to ang resulta, nasunog ang sanina. Ako patay yung mama ni ba kani mahal ra ba na sanina ani no. Nya natingala sa di ko diri no kay ninimaho og sunog ba. Nya pagtan-aw nako tura napagod ang kanon pero atik lang baho na siya dai kay among gipababuan ba kay mahal ba kay bugas karon no. Mi ae mo din ang sud-anon namo karon no, lechon manok si sa buntag ba, lechon manok niya. Tingala ko maunsa man ni ma. Ana ko mama kay pangpaswerte daw nasa lamisa daw ba. Nya nasig tan-aw sud ano. Mo duha ka buok nagkaon na di ko ana sig tan-aw silang duha. Nya matik kwaon na nato tong sapatos na pangmalakasan ba, Adidas ba, chuya eh. Nya ato na tong suotan na tong sapatos dira no, pero tingala ko nang hiwid man noon to gipahawa na ko kay bisig matulog. Mao to gitan-aw nako sapatos kung hugaw ba. Nya matik di man hugaw, ato na suoton. Nya paguman dira baktas na ay chuya eh. Nya baktas na padulong terminal no kay pasakay mig motor pa kanto kay Williams ba kay late na mi. Nya mao to giignan nako si uncle na kul dali akol kay malate na mi ba. Nya tapos kay gipaspasan po na ni uncle og padagan ra no, mao to gipalupad na ninyo yung motor no niya. Nya abot na diri mi sa kanto Kit Williams no. Nya matik guys, pag abot mo sa kanto Kit Williams kay giatngan na mig jeep para makasakay na mi diretso ba. Mao to ni bayad na mi dira no. Nya pagsakay na mo jeep dira, nakasakay po na mo si Kuya Kaime, classmate na mo ba, gwapo kayo. Smile smile lang. Nya bayad na mi kay abot na mi kanto Cataluna no. Nya gi baktas na mi padulong eskwelahan. Pero nya tabon-tabon din nya ko smile mo ba, di man mang smile ay unsa man itong kauban oy. Nya pag-human ni baktas na lang na dira ano hastang inita. Tapos nakit-an pa jud nato ng isa ka choy dira choy eh mo din isa ka vlogger mo nakauban no. Nya pag-human naabot na mi dira sa kanto no. Pag abot na mo sa gate gisarad-an mi kay late daw mi ba. Nya abi na ko makasulod na ako kay namay ni duol sa ko babae gud. Nya gitagaan ra ko conduct report nya mo ni ako ato na kumuton unsa. Nya mo to nakasulod na din mi sa eskwelahan no kay gipaabrihan naman mi. Nya mo to nisaka na mi. Nya hasta yung kapuya dira day sig balik-balik basta ka baba sa kababa ng eskwelahan na. Nya paguman matik adto na tag kuan na fourth floor. Adto na ta sa atong classroom ano kay duol lamang ita sa atong classroom na drai. Tan-aw na to nang baba tura solidarity sulod gini classroom na niya nagdiscuss di si ma'am dra no. Nya paguman sig katawa sila nya. Nya mo ta baba na mi kay mag CR mi ba.
Nya tapos si Molina nagunong, tingala ka daw kay sarado daw ang portahan daw. Mao to gigna ko abrihan na dira. Mao to sige mig salamin salamin din no. Ayos ayos ra mo buhok na mo dira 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 buhok dira day nya paghuman mao na si Molina. Paghuman nakasugat kog migo ba chuy daw. Ana siya na hi sa akong vlog ba nya mao to nag-practice practice di og sayaw dira no. Kay performance man sa PE karon mao to gigutom ang anchoy, mao to nagpalit sa mi sa kantin na sudan kay gutom ang kayo. Ikaw ba daw pasayaw, di ba ka gutom no? Mao to nang palit jud mi dira jud nya Chicken Joy di mo sudan ra day. Siya gunita sa kay mo bayad anchoy, mao to nangamdam na di mi dira ano sa mong kuano sayaw no. Mao to nagkuha mi mga props dira ipangsuot sa mong kamot. Mobaba na day mi dira ano kay munayaw na mi sa mong kuano PE na mo nya green day na among props dai kay green flag man ming tanan no, solidarity good nya paguman manayaw na mi. Paghuman nagsayaw na mo no kay naglimpyo na mo sa mong lab. Kami di tiglabay sa mga basura diri day kay mao naman ning rula mo. Tiglabay lang nya. Matik uliay naman hapit di may kanto katalunan ra ano nya paghuman gibidyohan ako si Molina kay gipabitbit og bag si ate ba nya. Tik sakay na nagbawbao na padulong na nagkanto Kit Williams. Gis ra din plate na mo dra ano to kanto katalunan to Kit Williams nya di balalim no kay layo kay kanto katalunan to Kit Williams nya bakta sa ning choy day turay ana siya uli na jud ko. Mo to nakaagi man mig bayabas daw malit mi mig bayabas nya ana si anten halang te siya but nga lang nagsilit te. Mo to ana ko sige nya paguman tan-aw na to na tan-aw na to first bite bi ay second bite nya tapos abot din sa Kirk. Matik na natay duha ka guard dara nagbantay. Mao na si Mulan no orange ba mao na orange tabi na mo nya mao na si Blue kay blue man yung mata.